May bago ngang coach ang team ng Lakers at mukhang matutuwa nga si Luka Doncic sa balitang ito. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin itong si Bradley Beal at ang kanyang interview with his new team na Los Angeles Clippers. Ang dahil sinabi niya nga dito ang kanyang rason kung bakit pinili niya itong ang Clippers over any other team dito nga sa free agency after ng buyout niya with the Phoenix Suns. Pakinggan natin ang rason ni Bradley Beal.
I need a ring. I need a ring. You know, I want one bad. Um, and I feel like I got a, a new life of rejuvenation for sure, a new hunger. I'm excited about the opportunity, uh, new city, new environment, but a hungry environment too. You know, I'm definitely excited about the opportunity to go to go win.
Walang rason ni Bradley Beal ay he needs a ring nga daw. Kailangan niya ng championship. Gusto niya ng championship. At sa tingin niya ang L A Clippers ang makakatulong nga sa kanya na gawin ang bagay na iyan. And well, hati ang opinion ng maraming ang N B A fans patungkol nga sa sinabi ni Bradley Beal. Usually, hindi nga daw ang Clippers ang destination to win nang dahil they have never won a championship nang dahil sa injury issues nga nila sa team. At ngayon, sasamahan pa daw ni Bradley Beal na from last season ay hindi din ganon kadami ang nalaro nang dahil sa injuries. Kaya nga ngayong paparating na season ay titingnan natin kung naging tama bang desisyon ni Bradley Beal to join the Clippers to win a championship. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito ngang balita patungkol sa Lakers na nag-hire nga daw sila ng bagong coach pagdating nga sa conditioning and strengthening coach na siguradong ikatutuwa na ito nga ni Luka Doncic. Walang balita sa atin dito ni Mark Stein, the Lakers are hiring Jeremy Holsopple as their new strength and conditioning coach. At noong twenty twenty-one nga daw bilang athletic performance director ng team ng Dallas Mavericks ay nanalo nga daw itong si Holsopple bilang N B A top strength and conditioning coach. And well, yan ay talaga namang una ay magandang balita para sa Lakers lang dahil hindi nga pipitsugin ang kanilang bagong strength and conditioning coach. Meron na itong award na naipanalo at yun nga ay bilang one of the best if not the best netong mga nakaraang season. Tapos ang ikinaganda pa nga nito ay balita sa atin ng E S P N na ito nga daw bagong strength and conditioning coach na si Jeremy Holsopple ay meron nga daw strong relationship with Luka Doncic during his time in Dallas. Kaso nga lamang ay inalis nga siya ng team ng Dallas Mavericks noong taong twenty twenty-three for some reason. Kaya nga sinabi nga rin neto ni Luka Doncic netong nakaraang mga interview niya na they got rid of everybody I like. And then eventually ay si Luka Doncic na mismong inalis dito nga sa team ng Dallas Mavericks. At sa move ngang ito na ginawa ng Lakers hiring one of the best strength and conditioning coach ay maraming natuwa na mga fans. Tapos sakto pa nga daw na isa nga siya sa mga gusto na coach neto nga ni Luka Doncic.
Komento nga ng ilan dito ay we are starting to see some dominoes nga daw fall mula sa bagong ownership na itong team ng L A Lakers. Isa pang nagsabi ay good move nga daw ito for the margins. Itong ginawa ng Lakers ngayon, hiring itong ang isa sa magagaling na strength and conditioning coach in the N B A. So definitely hindi nga lamang beneficial sa team ng Los Angeles Lakers itong ang kanilang pag-hire sa ganitong klase at level na coach, kung hindi beneficial din ito kay Luka Doncic nang dahil ang isa sa mga favorite niya nga na strength and conditioning coach nung sa time niya sa Dallas, abay kasama niya na muli dito sa team ng Lakers.